Ito, meron dito, Jordan Future. Wow, ito maayos pa oh. Puti pa yung midsole. Oh, basketball shoes ulit. Lebron. Ito malaki rin. Ito yung ilalim niya. Solid pa oh. Pansinin yung kulay. Pwede pa yung ilalim oh. Minimal heel drag lang. May New Balance pa dito na pang women. Ang ganda rin nito. Mga pang jogging, pamorma. Ito yung L R T station dito sa Anonas po, Anonas, Quezon City. Ito yung mga ukay-ukay. Ito, ito yung naka new arrival. Uh, Ambots Used Clothing po. Andun po yung isang store nila, Clarence Used Clothing. Dalawa yung nag-new arrival dito, eh, nandun sa kabila, yung taas ng Bread Garden. Ayan mga buddy, samahan nyo ulit ako, panibagong video natin ulit. So sa mga hindi po nakakaalam, yung exact address po nasa description box sa ilalim ng title na ito. ninety na lang yung mga damit oh, ninety, mga pambabae. Yung iba, one forty, one eighty, ayan. Nag-new arrival pala dito ng shoes at garments noong October six. Medyo matagal na, no? Tingin tayo kung may mga sulit pa. Mga pambabae to, mga small size. May mga magaganda pa, oh. Ito, oh, Mizuno. Sa kabila, ito yung mga panlalaki, oh. Ayan, sila. Hawak ni Kuya. A F one. Yan, bago tayo mag-flex ng mga shoes, bigyan nyo ako ng like, mga buddy. Paki-click na rin yung subscribe sa mga bago po. Maraming salamat. Yaman na. May mga solid pang pangbabae dito, oh. Tulad nito, Vans na old school, distrap. Dito medyo mura kahit new arrival. Ito, unahin natin sa mga pang women, Mizuno. Maganda po, oh, sa mga naghanap ng Mizuno na shoes. Two drag and drag, minimal lang. one thousand two hundred. Ito may bawas pa. Mabait yung may-ari dito, si Ma'am Tina. Padang Ilocano. Ilocano rin siya. Ano to? Size eight U S. Ito maayos pa. May Vans pa dito. Kaso may sole set. Sayang. Ito. Distrap na Vans old school. nine hundred lang to. nine hundred. Baka magustuhan nyo to sa mga pangbabae po. five point five sa men, seven sa pangbabae. May D-lights dito na Skechers. Oh, ang ganda oh. Pink na pink. Halos bago pa to. Oh. one three. Yan, one three. Ayos pa. Oops, baka magustuhan nyo po ito sa mga pambabae. Size seven U S.
Ito, magaganda pa yung iba dito, mga pang Korea, no. Yan. Mga pang forma. Ito, Vans ulit to, na slip on. Ito pwede pa, oh. Pang women, maliit eh. one three. one three. Mga six. Mga ganon. Oh, check natin yung etiketa na ito. Baka magustuhan nyo po. Ito, five sa men. Ano, ah, uh, sa women, six point five. Nike, ano, waffle dibat, oh. Waffle dibat. Pwede pa. one four. Ito, one four. Pang women to, maliit eh. Ito po, ano, seven. Size seven. Pwede rin sa pang men na maliit yung paa. Presto Nike. Pang babae, liit. one four. Mga seven to mga buddy. New Balance, oh. New Balance. Ang ganda nito, oh. New Balance. one three din. Mga pang women yan. Mga six seven, mga ganun. Ito, ang ganda ng Converse. Converse, oh. Pang women din, maliit eh. Okay, dito na tayo sa mga pang lalaki. Nike Air Max, andito. Ang cute. Ang ganda pa na ito. Sa mga pang babae, pwedeng pwede po ito. Ano po siya? Uh, one three. one thousand three hundred. Ano to? Uh, four point five nga lang, no? Ito, meron dito, Jordan Future. Wow. Ito, maayos pa, oh. Puti pa yung midsole. Wow. Angas na ito, oh. two thousand two hundred. Ayan, two two, mga buddy. Maayos pa yung ilalim. Makapit pa to. Yun, oh. Solid. Puntahan nyo to. May insole pa. Ayan po, yung logo ni Jordan. Solsep punit. Wala naman akong nakikita. Check natin yung etiketa. Ito mga buddy, panalo pa to. Tawaran nyo lang kay Madam Tina. Unbox siya, oh. ten point five. ten point five yung size sa U S. Wow. Eh, yan oh. Solid. Puntahan nyo na dito. Meron pa isa dito eh, sa taas. Ayan oh. Another Jordan oh. Pansinin yung kulay. So may dikitan na to. Pamorma na lang to. Baka magustuhan nyo. two thousand two hundred din. Pamorma na lang. Ayan yung dikitan sa harapan. Sa taas. dose. Malaki. Size twelve oh. Dikitan nyo lang yung ano, yung bumuka konti. Oh, basketball shoes ulit. Lebron. Ito malaki rin. Size twelve. Ito maayos pa oh. Size twelve na Lebron, low cut. Ito yung ilalim niya. Solid po oh.
Ano po ang price? Uh, three thousand two hundred. Ito medyo mas mahal kasi new arrival pa sila, no, halos. Yan, no, baka magustuhan nyo, size twelve, may insole pa. Wala pang sira eh, maayos pa. Isang LeBron na shoes. Ito yung Air Force One, no, na tinitignan ni Kuya kanina, nine point five. Legit din to, kaso lang medyo naninilaw na yung midsole, no. May sole set na siya, pero tahi to, tahi. Pansinin yung kulay. Pwede pa yung ilalim, oh, minimal heel drag lang. two thousand two hundred. Yan, two thousand two hundred. A F one. Pogi ng kulay, oh. Ito, Nike na ganito. Forma rin to, two thousand two hundred din. Ito po mga eight yung size. May N M D rito. Maliit nga lang, no? Maliit, mga ano to? one thousand two hundred to. Ay, one four. one thousand four hundred. Maliit nga lang to, maliit. five lang, size five. May old school pa nga dito na Vans, oh. Ganda, oh. Pang babae ito. Maliit. Ayan, maayos pa yung ilalim. one thousand three hundred. one three. Oops, check natin yung etiketa. Ito po ay men five, six point five sa pangbabae. May slip on ulit dito. New Balance. Ito Gore-Tex na ganito. Kaso lang gamit na gamit na. Ito Columbia, oh, pang outdoor, mga pang harabas, pamorma. Ito medyo malaki. Ano po siya, one six, one thousand six hundred, oh. Wala pang sira. Maraming naghanap na ito. Mga ganito. Mahal din to, eh, na sapatos. eleven U S, size eleven po mga buddy. Nike, oh, pang laro. Laki. Ito yung pangalan mga buddy. Nike Prime Hype D F two. Panglaro, wala pang sira, oh. Pansinin din yung kulay. Magkano kaya to? two thousand six hundred. Pero okay pa yung ilalim, oh. Solid pa. Dito, nag-sale si Ma'am Tina, eh, nag-sale. Kaso lang matagal pa siguro. dose, ang laki. May insole pa. Size twelve mga buddy. Panglaro. Ito E Q T Adidas, oh. Ito medyo malaki rin, oh. Maayos din to. Yan yung ilalim. one six. two drag drag meron onti. one thousand six hundred. Size ten U S. Size ten mga buddy. Balik natin yung dyaryo. Adidas o pang lifestyle. Mga pangharabas to. one four. Ito malaki. Mga ano to. Uh, size ten. Mga ganon. May Adidas dito na panakbo. Ito, ang ganda na ito. May insole pa. Maayos pa yung ilalim, oh. Wala pang agalos-galos. So, hindi ko maaninag yung price. Parang one four. Tanong natin ulit. one six mga buddy. one thousand six hundred. Panalo pa to. Panakbo, pamorma. Ano po ito? Size nine. Size nine, no? Ang ganda pa na ito. Adidas na to.
Ganda. Panalo pa. Sulit. Sa mga naghanap ng boots na pang babae, ayan po, four fifty na lang oh. four fifty. Ayan oh, mga pang women. Gaganda pa. Ayan sila. Ayan yung mga kulay oh. Baka may magustuhan kayo. four hundred fifty na lang yan, yung mga yan, di ba? Eh, sulit. Mga pang women na boots. Ang dami oh. Meron pa sa kabila. Yun oh, four fifty na lang din. Di ba? Air Max na ganito yung kulay oh. Kaso maliit. one four. seven. Size seven. Pero maayos pa oh. Size seven oh. May All-Star dito. Maliit din to eh. Mga pang binata. five and a half. Pwede sa pang babae to. Magkano to? Hindi ko maaninag yung price. one four. A six oh. Ito one four. one four. Mga seven. Ito mas maayos na ano. Mas magandang ano, A six. Pang women. Pang women. Ayan yung ilalim. Pwede pa to. Kaso walang nakalagay na price eh. Basta ano to, uh, may get one K din to. Walang nakalagay na price. Ito po, ang size seven. Size seven U S. May New Balance pa dito na pang women. Ang ganda rin nito. Mga pang jogging, pamorma. Sa mga pang babae, oh, ang ganda. Ayan, seven point five po yan mga buddy. seven point five. Ganda oh, sa mga pang babae. Puntahan nyo na dito. Price one six, one thousand six hundred. Ito may bawas pa. Tawaran nyo kay Ma'am Tina. Ito pa yung isa oh. Pang women. Liit. Ito pa oh. New Balance oh. Ganda rin na ito. Oh. Ito may size sa gilid. seven din. U S. Wala pang sira to. Ang gaan. Okay pa yung ilalim. one thousand four hundred. Ito pa. Pang women. Ang dami. Ang daming magagandang pang babae. Ito mga seven or six. one thousand three hundred. Oh. Palladium. Maliit. Mga seven. Mga ganon. one three. Ito Merrell oh. May mga naghanap ng ganito. Pang outdoor. Merrell. Burado na etiketa. Ano to? Mga nine. Mga eight point five. Mga ganon. Walang price. Ayun. one six mga buddy. one thousand six hundred. May lining dito na ganito. Ang laki. Burado yung etiketa eh. one four. Pero maayos pa yung ilalim oh. Mga eleven or ten. Mga ganon. Yung size nito. Unix pang laro. one three. one thousand three hundred. Burado yung etiketa eh. Maliit oh.
Malabo. Mga eight or eight point five to mga buddy. Pang women, oh. Pang harabas, pamorma, one three. Pwede rin siya pang lalaki na maliit yung paa. Mga seven yung size niyan. Mga buddy, kay Swiss na ganito. Oh, meron pa dito, panakbo. Ang gaan, Nike. Nike Pegasus. Anong size nito? Check natin mga buddy. Ito po, ten point five. Ayan po, ten point five. Nike Pegasus na panakbo. Ang gaan. Pwede pa to. Ang price po, one thousand nine hundred. one nine. Maayos pa oh. one nine, mga buddy. Sa taas na nakalagay. Ito pa, running shoes of Puma. Ganda rin na ito. Ang gaan. Ano rin siya, one six. two drag drag, meron na, ano. Oh, meron pa dito, New Balance, tapos Adidas, oh. Ayan. May mga pagpipilian pa pa ko yung mga buddy. nine to, nine. Size nine U S. Ito, medyo malaki rin to, New Balance na to. Pwede pa, oh. Sulit pa yung ilalim. Ano to, one four. one four ba? one nine? one nine mga buddy, one thousand nine hundred. Solid pa, oh. May insole pa. Oops. Anong size mo? nine and a half po. Yan, U S. Ito, isang Adidas. Panakbo, pamorma. Ito, mga eight, mga ganon. two drag drag, meron na. one four. one four. May Pure Boost dito. Ito, baka magustuhan nyo yung ganitong Pure Boost. Sa mga mahilig ng Adidas, Pure Boost. Ito po, solid pa. one thousand eight hundred. Wala pang sira, oh. May insole pa. Check natin kung anong size nito. Oop, wala akong makitang etiketa, ah. Ito, laki nang nakatakip eh. Tansyahin na lang natin mga buddy. May insole pa oh. Ito po siguro mga nine or eight point five. Ito maayos pa. Ito pa oh, Nike React oh. Kaso gamit na gamit na. Ito oh, pang babae, maliit, Converse oh. Stig oh. one four. Size three. Oh, sa mga size three dyan na naghanap ng Converse na pang women or pang bata. Ganda pa na ito, one thousand three hundred. Ayan, inuulit ko po yung mga naghanap ng pang babae na boots. Ayan, mga ganyang sapatos. Ang gaganda niya, no? Solid pa yung mga yan, four hundred fifty lang. four fifty. Mga pang volleyball, pamorma, another Mizuno. one thousand two hundred to. Ito mga six or seven. Maganda pa, oh. Mahal din to na shoes, mga Mizuno. Madaming bag si madam, oh. Ang dami. Check natin yung mga price. Ay, tanong na lang natin. Yan, tanong natin. Ayan yung mga itsura ng bags niyo. Boss, magkano yung bags niyo? Yung pinakamura?
two eighty? Ah, yun. Di, bags. Bags. Ah, yung mga bags nila, ayan po, mga pinakamura two fifty. Yan, pataas na yon. Ang dami, ang daming bags dito. Oh. Ang daming nag-ukay-ukay shopping sila, madam. Yan po sila. Ang daming garments dito na magaganda eh, pati mga bags. Ayan po. Sana po nag-enjoy kayo. Puntahan nyo na lang dito sa Ambots Used Clothing, dito sa gilid ng L R T station dito sa Anonas, Quezon City. Yung address po nasa ilalim po ng description box, sa ilalim ng title nito. Ayan, sana po may nagustuhan kayo dito. Puntahan nyo na lang dito sa Ukay Ukay. Ayan mga buddy, may mga solid pa naman kayong pagpipilian. So, yung mga naghanap ng Jordan, puntahan nyo na dito. Sa mga naghanap ng panglaro, lalong lalo sa mga pambabae, may mga solid pa. May bawas pa yan mga buddy, mabait si Ma'am Tina. Ayan, sana nag-enjoy kayo. So, see you next vlog mga buddy. Uh, punta natin yung Bread Garden, abangan nyo lang. Sa mga bago lang, paki-like, paki-click yung subscribe para lagi pa ma-update. Maraming salamat. Bale, balik ulit tayo dito pag nag-sale. Sana po makabalik tayo. Bye bye, God bless. Peace out.